Kasama na natin sa ating linya si Attorney Danny Galang. Attorney Danny, magandang hapon po at uh, welcome po.
This is a demonstration of Wirecast.
Ay, uh, magandang hapon, Al, at sa lahat ng mga tagapakinig natin sa Juan na Trabaho.
Po, Attorney Danny, una po sa lahat, ano, ngayong araw po ay deadline ng filing ng ating mga I T Rs. Paano po ba ginagawa ito? Paano po ba tayo nagpa-file ng I T R?
Well, ngayon na, yung mga filing natin ng I T R ay electronic na. So ito ay uh, through electronic uh, platform system ng uh, uh, B I R or yung uh, uh, mga iba pang uh, tax software na pinaprovide ng B I R. At uh, maliban na lamang kung kayo ay uh, senior citizen or person with disability o di kaya naman yung mga um, negosyo natin na mga classify as small, micro and small uh, businesses.
This is a demonstration of Wirecast.
So pwede silang mag-file pa din directly dun sa R D O personally. Pero for the rest, kailangan talaga electronic na yan. Electronic na yung filing natin and also the payment.
Po. Attorney Danny, gusto lang nating malaman, ano, sino ba yung mga parties concerned? Ano, sino ba yung dapat uh, nag-o-observe nitong deadline na to? Sino ba yung mga dapat nagfa-file ng kanilang mga I T Rs?
Well, para dun sa mga empleyado natin, uh, una, hindi naman talaga dapat sila nagpa-file kasi nga yung, yung mga employees natin covered yan ng substituted filing.
This is a demonstration of Wirecast.
So, ibig sabihin, yung mga uh, employer nila, sila na yung magpa-file ng kanilang mga B I R two three one six. Pero kung kayo ay uh, uh, meron kayong dalawa o higit pang employer sa loob ng isang taon, ayan, pasok kayo sa magpa-file ng ating mga income tax return. O di kaya naman, kahit na isa lang yung uh, employer ninyo, kung meron kayong mga uh, kinikita sa pagnenegosyo ninyo, o di kaya naman mga ibang uh, racket nga na sinasabi natin, or income from uh, uh, profession, ganun, uh, kailangan nyo din mag-file ng annual income tax return.
This is a demonstration of Wirecast.
Po. Ano po bang kahalagahan, Attorney Danny, na nakakapag-file tayo ng tama at on time, no, sa ating mga income tax?
Well, ang kahalagahan kasi niyan, alam naman natin, Al, no, yung uh, taxes natin, ito yung uh, bumubuhay, bumubuhay sa ating uh, uh, bansa, no, sa ating gobyerno. So kung walang taxes, saan kukuha ng pera yung ating uh, pamahalaan para pantustos nga doon sa mga pangangailangan ng ating uh, bansa, ng ating mga kababayan, yung sa mga social services. So kaya kailangan habang tayo ay uh, kumikita, dapat din syempre meron din tayong ambag sa lipunan.
This is a demonstration of Wirecast.
Ito na nga yung pagbabayad natin ng mga buwis.
Opo. Attorney Danny, ito na yung uh, talagang medyo critical na tanong. Ano po? Halimbawa, hindi ako makapagbayad ngayon kasi nabalitaan natin na hindi na magbibigay ng ex- uh, extension ang uh, B I R sa deadline ng filing ng ating mga I T Rs. Ano pong sama kung uh, halimbawa hindi po ako makapagbayad ng buwis on time?
Kung hindi ka na makapagbayad ng buwis on time, maaari kang mapatawan ng interest. So malaki din yung interest at per day yon, di ba usually? At uh, syempre maaari ka ding mabigyan ng, uh, mapatawan din ng surcharge at iba pang penalties ng B I R.
This is a demonstration of Wirecast.
Opo, kadalasan kasi takot ng mga tao, no? What if hindi ako makapagbayad ng buwis? Makukulong po ba ako? May ganun ba ang uh, uh, probisyon sa ating mga batas, Attorney, uh, Attorney Danny?
Well, ah, yung hindi pagbabayad ng buwis, hindi ka naman talaga makukulong, no? Kung hindi ka magbabayad ng buwis, maliban na lamang dun sa cases ng tax evasion. Ngayon, pag sinabi nating tax evasion, meron talagang bad faith, merong mali siya na talagang takbuhan yung mga taxes mo o hindi ka magbayad ng buwis o talagang lokohin mo yung gobyerno.
This is a demonstration of Wirecast.
At usually, mga ilan-ilan lang yung nakukulong for tax evasion. At ito talaga yung mga malalaking mga kumpanya o taxpayer na talagang umiiwas talaga sa pagbabayad ng uh, buwis.
Ito naman, Attorney, uh, Attorney Danny, ano, hindi ka naman kinulang, sumobra ka pa. No? What if sobra yung binayad mong buwis na mali ka ng computation? May marirefund ba sa'yo yun?
Ah, usually, pwede ka naman ah, ah, lumapit sa B I R, no? Manghingi ka ng ah, tax refund o di kaya naman ng tax credit. So usually, binibigay ng B I R tax credit, ibig sabihin, pwede mo itong ibangga doon sa mga susunod mo pang buwis.
This is a demonstration of Wirecast.
So talagang hindi nagbibigay ang B I R ng sabihin natin cash na i-refund talaga sa'yo, no? Usually, in, in the form yan ng tax credit certificate na pwede mo ang ibangga doon sa mga susunod mong uh, buwis.
Oh, bali iawas mo siya doon sa susunod. Ano? Uh, Attorney Danny, uh, question po ito mula po sa ating uh, studio.
Ah,
Paano na raw nila malalaman para doon sa ating mga empleyado kung tama yung buwis na kinakaltas sa kanila nung uh, kumpanya?
Well, ah, kapag ganyan kasi, ah, pwede kayong ah, humingi ng tulong dun sa mga accountant na kilala ninyo, no?
This is a demonstration of Wirecast.
Or pwede din na personally ah, i-compute ninyo yung buwis na kinakaltas nyo. So meron tayong mga tax table, available naman yan sa B I R website at sa mga kung saan din, sa internet din. Makikita nyo dun yung ah, gross compensation ninyo, i-multiply nyo lang naman yung halaga ng inyong monthly salary, yung mga natanggap ninyo, tapos yung mga hindi taxable. At pagkatapos nun, mag-a-arrive ka at that amount, tapos gagamitan mo ng tax table para masiguro mo na kung magkano yung buwis na dapat na uh, inaawas sa'yo ng kumpanya or employer mo.
This is a demonstration of Wirecast.
Uh, attorney, doon sa mga kababayan nating medyo, pasensya na sa term, ah, medyo tamad mag-compute ng kanilang taxes. Yung mga online tax calculator, uh, accurate po ba ito?
Well, hindi naman natin masabi. Ah, hindi ko naman nakita yung mga ibang ah, tax calculator. Pero siguro tingnan nila kung ano yung ah, pinakaginagamit ng mga tao. Pero usually nga, ah, mas madali kung magko-compute ka mag-isa din. Ala, ah, ah, tandaan lang natin na for instance, yung non-taxable na ninety thousand pesos.
This is a demonstration of Wirecast.
So kung ikaw ay nakakatanggap ng thirteen month pay, fourteen month pay at iba pang mga bonuses, hanggang sa ninety thousand pesos, tax-free yan. So hindi mo yan isasama doon sa bubuwisan mo.
Opo.
Kaya yun lang yung ibabawas natin. At syempre hindi mo din isasama yung mga kinakaltas sa S S S, G S I S, Pag-ibig, PhilHealth, ay yung mga yun.
Yun. Attorney Danny, another question po from our uh, studio. Ayan. Paano raw kung ang kinakaltas sa kanila or kinakaltasan nga sila ng buwis pero hindi naman nila nakikita na nagre-reflect ito doon sa system ng B I R o walang bumabalik sa kanilang dokumento ano na nagpapatunay na natanggap na ng B I R yung final na taxes ng kanilang mga employer?
Demonstration of
Ayan, usually ano, lalo na ngayon uh, April fifteen na halos lahat nagfa-file. So uh, magantay lang sila ng at least five to seven days para mabalikan sila ng B I R. Kapag wala talagang bumalik na email na confirmation from B I R, ay ayun, kailangan pumunta na sila sa kanilang mga R D O, Revenue District Office, kung saan sila nakaregister para sabihin na yung uh, concern na nila.
Opo. Uh, Attorney Danny, doon sa mga kababayan nating uh, talents o mga C O S, ayan, magkano raw po ba dapat ang buwis na ikinakaltas sa kanila?
Well, uh, usually din, uh, subject din sila sa mga final uh, withholding taxes. Pwedeng ten percent or twenty percent, depende doon sa halaga ng uh, kinikita nila on a uh, monthly or uh, annual uh, uh, basis.
Ayun. Ano, Attorney Danny, ano, may nagtatanong kasi dito sa atin, ano po, uh, isang uh, viewer natin, uh, bakit daw ang kinakaltas sa kanila na tax eh umaabot daw ng thirteen to fifteen percent? Bakit daw po ba ganon?
This is a demonstration of Wirecast.
thirteen to fifteen percent.
Opo.
Uh, nasa, kung uh, yung sahod nila ay lumampas na doon sa isang bracket, so makikita nila yan sa tax table eh, yung kanilang taxable compensation. Kapag yan ay lumampas na ng isang bracket, ay panigurado, tatalon sila nung sa mas mataas na percentage o dun sa mas mataas na babayaran nilang buwis.
O, doon sa ating mga kababayan, ano, kung gusto nyong malaman ilang porsyento ba dapat ang tinatax sa inyo, i-check nyo po yung uh, tax table na binabanggit ni Attorney Danny.
Demonstration of Wirecast.
Attorney Danny, uh, mensahe po para sa ating mga kababayan, especially today, file ang uh, last day on deadline ng filing po ng ating mga I T Rs.
Ayan ho, sa atin hong uh, mga kababayan, no? Uh, sana ho ay uh, makapagbayad tayo ng buwis ngayong uh, April fifteen. Ito na ho yung deadline ng uh, ating uh, annual income tax return. At gawin ho natin ang ating, uh, ang ating uh, ambag nga ho, no, sa lipunan at magbayad tayo ng wasto at tamang buwis para ho syempre sa kay ikauunlad ho ng ating bansa.
This is a demonstration of Wirecast.
At ayan ho ay uh, maliit lamang hong uh, partisipasyon yan na kung lahat ho tayo ay magtutulong-tulong, lahat tayo ay uh, magbibigay ho ng ating share, uh, just share ho natin dito sa ating bansa ay talaga namang uh, malayo ho mararating ng ating uh, bansa.
Opo, with that, ano, maraming maraming salamat po sa oras na ipinagbig, uh, binigay niyo sa amin, Attorney Danny, at gusto ko kayong batiin uh, ng uh, Happy Broadcasters Month. Maraming salamat po, Attorney Danny.
Ayan. <laughs> Sa'yo din, Attorney, uh, sa'yo din, Al. At syempre, uh, para sa inyong, uh, para sa pagtalakay ho ng uh, mahalagang isyong legal, tumutok ho kayo sa Usaping Legal every Saturday ho yan, eleven A M dito sa Radyo Pilipinas, seven thirty-eight A M.
Demonstration of Wirecast.
Yan, ayan, manood kayo ha. Kung gusto niyo ng mga additional uh, tax tips, yan, mula kay Attorney Danny, panoorin niyo yung kanyang show every Saturday. So, Attorney Danny, maraming salamat po at happy holiday, sir. Maraming salamat po.
Thank you.